Po.
Ako magsasabi sa Virgie, delikado yung lugar ninyo eh. 25 years na sila nakatira sa may bangin at ilog ng bahagi ng Antipolo at Marikina City boundary. Nagulat na lang daw sila, yung ilang kapitbahay ni si Irene Poraso. Inari na at kiniklaim na na siya daw may-ari ng lupa roon sa may bangin. Pag ganito mga nasa bangin, di ba danger zone yan?
Hindi po sila sakop dun sa high risk.
Nagtataka ako, sir, na parang sinasabi ninyo hindi siya kabahagi ng sinasabing danger zone or risky area.
Actually, ngayon po namin narinig na may title siya.
Kayo po sa LRA, pwede bang patituluhan ang mga lupain na parang considered as risky area, danger zone?
Yung title kasi na finorward sa akin para i-verify, and parang valid and existing, nasa system namin siya eh.
Hindi ho po pwede magbigay ng titulo sa mga ganyan lugar, sa mga bangin, sa mga dalisdis, dahil yung mga yan ay nagbibigay ng banta sa buhay.
Si Virgie, nagrareklamong residente umano, 25 years na sila, nakatira sa Antipolo City, sa may bangin at ilog ng bahagi ng Antipolo at Marikina City boundary. Tama?
Yes po.
Okay. Ngayon, nitong Enero 2025, nagulat na lang daw sila ng yung ilang kapitbahay ni si Irene Poraso. Inari na at kiniklaim na na siya daw may-ari ng lupa roon sa may bangin. 22 families po sila doon nakatira sa lugar. Ngayon, binibenta na raw kasi ni Irene ang lupa na sa may bangin. Kung totoo man ang sinasabi sa atin. Totoo bang titulado na patituluhan yung bangin? Dahil natatakot sila, baka paalisin daw sila anytime. May barangay ba kayo nakakasakop doon sa lugar?
Meron po, sir. Barangay Kupang Antipolo po.
O, nabibisita ba kayo ng mga tanod?
Nabibisita po pag meron pong ano doon, mga gulo po. Pero ang tagal po bago po kami mapuntahan.
Gulo. Alright. Mm-hmm. Hindi naman siguro pwedeng patituluhan yung downhill. Pababa kayo dun sa ano? Sa bangin.
Yes po, sir. Pababa na po yun.
So, paano pag medyo malakas ang ulan tapos yung tubig sa taas guguho, yeah, malilintikan kayo doon.
Yes po.
Nakakatakot.
Yes po.
Kaya may sinasabing mga danger zones, may ilog sa mga dinadaanan ng mga tubig. Kasi anytime pag lumakas, malilintikan kayo dyan, delikado. Walang nagsabi sa inyo dahil sa lugar na yan, sa may bangin na yan, danger zone, pag umulan?
Wala. Sir, wala po.
Wala.
Kaya po nagulat kami nung may nag-claim na po na kapitbahay po namin yung Irene Puraso na yun. Kasi po ang ano po doon is nandun po sila sa taas. Patag po talaga yung bahay po nila na tinatayuan po nila. Tapos yung sa amin po is pababa.
Pababa.
Yun po.
Mm-hmm. Kaya lang wala kayong mga titulo.
Wala po.
Si Irene Puraso sa itaas may titulo.
Po, recently na lang po siya nagkaroon ng titulo.
Baka nabili niya yung lupa doon sa itaas.
Eh wala po siyang pinakita, sir, na Ano po,
Oh, gusto mong sabihin kung wala siyang pinakita sa inyo, bakit niyo siya hinahanapan ng titulo eh kung kayo walang titulo? Eh, paano kung meron siyang titulo? Dahil hindi naman danger zone yung lugar na yon. Yun magiging mahirap, ano? Wag tayo mag-assume. Siguro sa, ito, kausapin natin si Cap Peter Arnold Papel.
Yes po.
Cap, kasama ko po ang aking co-host na si Carl Bitag Tulfo, The Next Generation. Cap, lumapit po sa atin isang residente rito, nagrereklamo. Ang residente, 22 years na raw sila roon. Kaya pinaalis daw sila, pero bangin to, Cap eh, di ba? So anong tingin nyo, Cap, pag ganito mga nasa bangin, di ba danger zone yan? Nagtatanong lang naman ako.
Yes po, tama po kayo. Usually po kapag may nasa bangin area, there are times na nade-declare po na high prone o high risk areas ng ating BDRRM or CDRRMO. Actually, ngayon po namin narinig na may title sa, kasi akala namin part ng easement.
Pero Kap, tatanong ko, hindi naman siguro pwedeng patituluhan yung mga ganyan na mga identified as risky area or danger zone in case of heavy rains and flooding, eh magkakaroon ng sinasabing soil erosion that would cause, flash flooding kung minsan pag nasa itaas, pababa, nasa may bangin sila.
Opo. Totoo po. Actually, may order po ang ating city mayor regarding po dyan. Ito lang po talagang case po sa kanila. Hindi po sila sakop dun sa high risk. So, hindi po na-declare.
Hindi sakop sa high risk.
So they're not included doon sa sinasabing danger zone.
Opo, hindi po na-declare. Yes po, hindi naman po.
Okay. Siguro that time, kung iyong matatandaan, alam mo yung Cherry Hill tragedy nung araw sa Antipolo?
Opo po.
Maraming gumuho ang bahay mga doon.
Opo.
Well, it could happen again kapag hindi nyo nakita to.
90s.
Nagtataka ako, sir, na parang sinasabi ninyo hindi siya kabahagi ng sinasabing danger zone or risky area. Oo.
Yes po, yes po.
Baka, Kap, kaya kami pumupunta sa inyo, pumunta na pala sa inyo to, Kap. Na-refer niyo ba to sa Mayor, Kap, para ma-inspect?
Actually, hindi na po na-refer. Pero nung, kasi technically, new first term ko po ngayon as barangay chairman.
Okay.
During our first months po, nagpa-check kami sa areas ng high prone. Nag-submit po kami ng plan sa city. So, hindi po siya naitag sa amin. Kasi, alam ko po itong part na ito ay patag yung area nila sa may taas.
Sa itaas. Pero yung nagko-complain, Kap, nasa ibaba raw eh, downhill eh.
Opo. Ito ba?
Sa may bangin, eh, sa may paibaba.
Yes. Possible po kasi na baka nagkaroon po ng misinterpretation sa boundary po kasi dahil ito ay area po ng boundary ng Marikina at Antipolo.
Ah, sa Marikina na.
Baka ganun po ang nangyari.
Ay, okay. Nasa Marikina na ba kayo?
Baka ganun po.
Boundary? Saan ba? Boundary ba ito? Marikina, Antipolo pa kayo?
Antipolo po yung tinitirikan po namin nung bahay po, nung
Antipo.
Anong barangay kayo?
subdivision. Cupang po.
Antipolo?
Yes po.
Barangay Cupang daw, Kap. Sa iyo to.
Yes po, yes po, yes po.
Yes po.
So baka pwede yung silip, Kap. In the meantime, Kap, anong tanong? Kasi ang gusto nitong si Virgie, manatili roon and at the same time, dahil pinaalis daw sila nung nasa itaas nila kasi may titulo raw.
Kailangan po namin, sir, magbayad ng down payment na 25K at saka 5,000 po monthly for 5 years po yun.
Kanino daw kung magbabayad?
Kay Irene Puraso po mismo.
Teka muna, may problema tayo riyan.
So, opo.
So siya nagbebenta ng lupa.
Siya na po, binibenta niya po sa akin. Kung hindi daw po kami aalis, yun nga po, ano na lang po niya kami, papaalis.
Teka muna, okay, so yung bang lupain ninyo nakasakop doon kay Virgie? Ay, kay sino ba?
Ay,
Irene.
Irene?
Yes po, yun po.
Nasa parte kayo, no?
Yun po yung kiniklaim niya, 374 square meter, which is po, napag-usapan na po yan dun sa barangay.
Sandali muna, ay, totoo ba nasa 300 square meters kayo sa baba kayo ng bangin? Pagkasabi mo sa akin, nasa bangin na kayo eh.
Yes po, yun po yung patitulo niya po kasi, yun po yung kiniklaim niya, yung, kasi ito po yung, opo, pababa po.
Hanggang sa bangin, pababa. Okay. <laughs> Okay.
Hindi po pa ganun na straight sa kanila. Dun po ang ano, ito po yung bahay niya.
Pati yung sa baba, bangin, sa kanya na yan.
Yes, yes po.
Attorney Batas Mauricio. Ito ay lumapit sa atin. Ito naman ay impromptu na sumbong lang to. Pinaalis daw sila ng may titulo pero nakatira sila sa may bangin ng Barangay Cupang malapit na sa may Antipolo pa rin. Itanong ka, at hindi ba, attorney, pagdating sa mga ganyang nasa bangin, alam niyo naman nung araw may Cherry Hill.
Medyo masaya po yan dahil ang kalakaran po riyan sa DENR, sa pagpapatupad po ng mga umiiral na batas, hindi ho po pwede magbigay ng titulo sa mga ganyan lugar, sa mga bangin, sa mga dalisdis, lalo na po yung mga delikadong lugar na kung saan hindi na po pwede talagang mapatituluhan dahil yung mga yan ay nagbibigay ng banta sa buhay.
Oh, danger zone.
Po.
Danger zone kung nakatira.
Yes, sir.
Okay.
Ang atin pong magiging pakiusap dyan ay magsagawa ng actual na inspeksyon dyan si Barangay Kapitan ng Cupang Antipolo City at maging nung
Ayan, ito.
Yes po, pababa po yan.
Office of the City Engineer o di kaya nung kanilang Human Settlements Division para po malaman kung totoong yung titulo nakakasakop pati na po dyan sa Dalisdis, dyan po sa may bangin.
Mhm.
Kasi ang atin pong pagkakaunawa, yan pong mga ganyang dangerous and ruinous places, eh, hindi na po kailangang isama sa mga titulo ng mga may-ari ng lupa.
Mhm.
Ginoong Ben Tulfo.
Mhm. Mhm.
Po.
Ako magsasabi sa Virgie, delikado yung lugar ninyo eh. Ako, I'm sorry, sorry.
Yes po.
Medyo, sa kahit naman siguro, oh, kakabahan ako tumira dyan. Pag malakas ang ulan, 6 na oras lang tuloy-tuloy, Sus Mariosep na yun sa itaas. Kayo ang babagsakan ng tubig
Opo, sir.
Tubig.
pababa.
Ayun nga. Opo, sir.
Yung soil erosion, hindi nakasemento yan. Walang riprap dyan eh. Tinitingnan ko lang, attorney, parang sabi ko, no, si Mike, Attorney Mike Soperable sa telepono, okay? Attorney Mike Soperable, magandang umaga sa iyo, Attorney Mike.
Yes, sir. Sir Ben, kumusta po? Opo.
Ito. Kayo po sa LRA, pwede bang patituluhan ang mga lupain na parang considered as risky area, danger zone? Kung titingnan natin sa DENR, kasi downhill to eh, nakikita ko rito sa video.
Bababa ka ng bababa pag malakas ang ulan sa itaas. Eh, delikado to.
Ganun ba? <laughs>
Eh, parang kiniklaim na patituluhan na raw ng nasa itaas, including pati sa ibaba, sa kanya. Totoo ba to?
Yung title kasi na finorward sa akin para i-verify, and parang valid and existing, nasa system namin siya eh.
Baka siguro it's about time, palipad muna kayo ng drone para makita ninyo. Di kaya you need an ocular inspection to see the risk. Alam niyo kasi there are certain things na sinasabi natin danger zone. Attorney, parang ginagawa ko na ngayon, sinasabing oversight, baka medyo nagkaroon tayo ng kunting oversight dyan, o di kaya medyo na-slipped in our eyes na hindi natin nakita, baka nagbago ng terrain, it's causing so much danger, pero hindi pa rin sa record ninyo, hindi siya updated. Baka pwedeng masilip.
Yes, sir. Yes, sir. Although hindi naman talaga namin function yun, pero titry ho natin, sir. Pag may request naman sa amin.
Kung sisil... Oh.
Mag-ano na tayo ng mga geodetic engineer siguro, sir, para ma-actualize natin yung survey natin.
Siguro sir, tama-tama po kayo, ha? Virgie, oh, ikaw naman, pwede ka magtanong kay Attorney Batas.
Attorney, tatanong ko lang po, pwede po bang mangyari yan na yung kapitbahay nyo, pwede niya po bang gawin yun? Eh kami po, mas matagal po sa kanyang nakatira, yung magulang ko, pwede niya po kaya yun na bigla-bigla niyang pinatituluhan, tapos sinabi niya sa amin na magbabayad kami kasi siya na daw po ang nakabili.
Medyo sa ilalim po ng patas na batas, ang nakikita po natin dito, kung talagang kayo po yung mas matagal lang nandyan at hindi kayo nakapagpatitulo, meron po tayo na tinatawag, Ginoong Ben Tulfo, Ginoong Carl Tulfo, na equity of the incumbent.
Mm-hmm.
Ang dapat binibigyan ng karapatan, sa ilalim po ito ng Public Land Law, Commonwealth Act 141, na kailangan bigyan pansin din sa mga ganitong issue, na yung mga matagal na na nakatira dyan, ang bibigyan ng pangunahing karapatang makapagpatitulo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi yung mga dadayo, makakakita ng oportunidad tapos may pera sila, then biglang magkakatitulo. Ganyan na ganyan po itong sitwasyon na to sa ating pagtingin, Ginoong Ben Tulfo. At po pwede pong questionin talaga yan.
Okay. Okay.
Yes, sir.
Okay, narinig mo? Narinig mo sa parte ng abogado, narinig mo rin doon sa LRA, narinig mo sa amin. Ngayon, babalik ka, pupunta ka sa kapitan. Kap, narinig mo naman siguro, alam ko bago ka pa, Kap, dyan, ano? So I cannot, you know, and I know that you're doing the best that you can.
Yes po, yes po.
Siguro naman, Kap, ganito na lang, ano, papupuntahin ko kaya muna itong si Virgie, ano, kasama yung ibang mga residente riyan para makapag-usap kayo. And then, I will leave it to you muna. Ini-endorse ko muna sa'yo. In this case, narinig mo naman lahat yung mga punto de vista ng abogado.
Opo. Yes.
Sa amin din, ang punto de vista nitong naglumapit sa atin. Siguro, you can also summon yung sinasabing tawag dito, yung kino-complain nila, para naman sa sinasabi natin na due process na mapakinggan.
Okay po.
In-expect ko, Kap, may result kayo dyan. I'm not gonna expect right away, but somewhere, somehow, siguro the next 2 weeks, babalikan namin po kayo. Meron na kayong may bibigay sa aming report, Kap, ha?
Opo, opo. Welcome na welcome po sila sa aking opisina. Bukas po ang barangay hall sa pag-uusap po ng mga ganito.
Alright, sige. Okay, sige. What do you think, Carl?
Yes. Nakikita ko naman dito ay posible naman na itong kabila, well, hindi naman natin narinig ang kanyang panig, but base sa dami ng tao na lumapit sa atin, baka may posibilidad na sitwasyon na kinuha niya yung sinasabing lupa para umano'y individual na bentahan yung isa-isa yung mga tao na doon. I don't know, but it might be a possibility. Pero yun ang nakikita ko dyan.
Posible. Ako, posible yan. Posible yan. So anyway, okay na sa'yo.
Apo, sir, thank you po.
O di, at least kausapin mo sila. Nandito lang naman kami.
Apo.
Kaya lang, hayaan muna natin mag-umpisa sa barangay. And then, magsusurvey naman yung LRA.
Opo.
Mobile Geodetic Engineer.
Yes po.
And then, tingnan natin kung anong gagawin. And then, pag once nag-umikot na yan, tsaka uli kami mag-check sa inyo. Ha?
Okay po. Thank you, sir.
Status, okay?
Thank you so much po.
Hindi namin kayo iniiwan eh.
Thank you po.
Ilalaban namin kayo dyan.
Opo.
Makakaasa ka, okay?
Thank you, sir. Thank you po.
Walang anuman.
Thank you po.
Okay, Carl.
Okay, maraming salamat din.
Thank
At dyan tayo nagtatapos sa ating programa ngayong araw. Lahat ng reklamo sumbong hinaing, pinakikinggan na maigi, sinusuri, iniimbestigahan at inaaksyonan dito sa mas pinalawak at mas pinalakas na ipaBITAGmo Help Desk.